Minamahal na taga Malolos, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi po kami nangongolekta ng pera. Ano po, ang amin po ay pinapahayag ang salita ng Panginoon. Alam po ninyo, sabi po ng Panginoon sa Mateo 11:28-29, "Magsiparito kayo sa akin lahat ng napapagal at nabibigatang lubha, sapagkat bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Mga minamahal na taga Malolos, ano man po ang inyong dinaranas po ngayon, karamdaman, suliranin, pagsubok, meron po nagmamalasakit po sa inyo ang ating Panginoong Kristo. Nag-aanyaya po siya, magsilapit kayo sa akin. Mahal na mahal po tayo ng Panginoon. Namatay po siya sa krus upang tayo po ay magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal na taga Malolos, mahal na mahal po kayo ni Jesus. Alam po ninyo, hindi po tayo mabubuhay sa Malolos habang panahon. Darating po ang kamatayan. Kaya po nanawag si Jesus upang magkaroon tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pumunta po tayo sa langit at hindi po sa impyerno. Bago po ako magwakas, tatlong bagay po, pakitandaan po ninyo, napakahalaga po ito sa inyong pamilya, sa inyong sarili. Una po, pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Panginoon. Pangalawa, maniwala po tayo kay Jesus. Ibinigay po niya ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo upang tayo maligtas. At pangatlo po, tatanggapin po natin si Jesus sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mga minamahal na taga Malolos, hindi po relihiyon, hindi po sekta. Ang relihiyon pa po ang magdadala sa atin sa impyerno. Pero si Jesu Kristo po, nagbigay ng kanyang buhay ang ating Panginoon para sa atin. Mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap. Kung sino man po ang nais sumunod po dito sa panalangin, pagtanggap sa Panginoong Jesus, manalangin po kayo. Angkinin po ninyo yung panalangin ko na inyong panalangin. Panginoong Jesus, salamat po. Minahal mo po ako. Namatay ka sa krus upang ako'y maligtas. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Naniniwala po ako sa iyo, sumasampalataya. At sa sandali pong ito, tinatanggap po kita sa aking puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Dakilang Diyos, mapagmahal, pagpalain mo po ang lahat ng tumanggap. Pagpalain mo po ang lahat ng nandito, ang kanilang pamilya, ang kanilang hanap buhay. Yung mga karamdaman, suliranin, tutulungan, bibigyan ng kagalingan. Ama, ang lahat po ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan po lamang Na nagmahal sa amin, nag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, ang aming Panginoong Kristo. Amen. Salamat po, mga minamahal na taga Malolos. Mahal po namin kayo. Hindi po sekta, hindi po relihiyon, kundi ang personal na kaugnayan sa ating Panginoong Kristo. Magkita-kita po tayo sa langit. Ano po? Sandali lang po ang ating buhay, maigsi lang. Nawa po magkaroon kayo ng katiyakan at kaligtasan at buhay na walang hanggan. Maaalala po ninyo ako, mga minamahal na mga kababayan, taga Malolos, pag dumako na po kayo sa dako na inyong pupuntahan. Huwag po nawa sa impyerno, kundi sa piling po ng Panginoon. Sigurado po, maalala po ninyo ako. Salamat po. God bless you all.